What's up mga Lods? Welcome back to my channel. So for today's vlog guys ay uh, magpapa-tint tayo ng ating unit, no? So yung ating tint is uh, ano pa, galing pa sa kasa. Uh, magti three years na siya. So magti three years na, twenty twenty-two kasi ito eh. So ang papapalitan natin is itong windshield lang. Kasi itong sa mga pintuan at saka yung sa likod is okay pa naman eh. So ano kasi ito, uh, yung windshield is medium dark lang siya, yung pinalagay ko sa kasa. Then itong sa wrap around, ano kasi yan, uh, dark, super dark, super dark na tint na kulay black. Yun. So dito kasing sa windshield ay ano na, faded na. Tumatagos na yung init sa atin. At the same time, malinaw na siya. Because visible na yung tao sa loob. So papapalitan natin siya. Ang napipili kong brand ng tint is Heatgard. So ito lang, windshield lang. So tingnan natin kung okay nga yung kanilang mga tint. Let's see mamaya yung resulta. So samahan niyo ako guys. So yan, kung mapapansin nyo guys, ito yung windshield natin sa harap, yung tint. Malinaw na siya. Parang wala nang ang tint. Pero dito sa gilid, yan, medyo okay pa. So wala pa naman akong nakikitang bubbles o hindi pa naman siya masyadong faded. Kaya hindi pa muna natin siya papapalitan, no? Ayun, ganun din yung likod. Yan. So, maganda naman yung pagkakatint sa kasa, kaya sayang din naman kung papapalitan agad natin. So ito lang. Ito lang guys, itong windshield lang ang ating uh, palalagyan ngayon. Kasi yun nga, tumatagos na yung init. So malaking tulong din kasi yan para mabilis lumamig yung aircon, tsaka para maprotektahan na rin tong ating dashboard kasi syempre pag darang yan sa init, mabilis maluma. Kaya papalitan na rin natin yan. Although meron akong windshield protector, eh mabuti na rin yung merong maayos na tint kasi pag syempre pag umaandar tayo, pag uh, tumatakbo tayo, hindi naman pwedeng merong windshield protector yan. Kaya yun, palitan natin yan mamaya. Pakita ko sa inyo yung tint nila. Alright. So ayan guys, so yun yung sinasabi ko na papapalitan natin, windshield. Kung mapapansin nyo, kitang kita na yung uh, sakay sa loob yan. So malinaw na siya dito sa labas. Pero itong sa gilid natin, so ayan, medium dark. Okay pa naman kaya hindi pa natin papalitan. So, sa likod, madumi lang yan pero okay pa rin. So ganun din yung kabila niyan. So ito lang, yung windshield lang. Kasi medyo Malinaw na nga. So dating ano yan, medium dark. Kita nyo, kita na yung loob. Eh, pagdating naman dito sa loob, ayan, talagang medyo ramdam na natin yung init galing sa labas, galing sa sikat ng araw. Kasi nga, so ayan, faded na yung ating tint ng windshield. So ito na guys, nandito na tayo sa Lady Tint. Okay, so dyan tayo magpapapalit ng tint. Sakto yung dating natin, eight A M yung ating appointment. Tara! Eh, eto po ano, ah, soup, ah, heat guard, heat guard, super dark, medium.
Medium dark. Ito po yung super dark. Opo, heat guard po yan. Medium.
Sir, ito kayang super dark sa gabi ay malinaw din?
Mahirapan ka dyan, sir. Di advisable maglagay ng super dark sa harapan.
Sa windshield.
Opo.
Ah. Kasi yung dati ko medium dark, ang bilis niya mag-fade eh.
Pang... Baka ano, sir, anong brand yung nailagay dati?
Sa kasa pa yan.
Ah, medyo ano talaga, sir. Pag galing kasa kasi mabilis malaglag po yun.
Mabilis. Ah. Pero ito matagal naman. May warranty po tayo dito.
May warranty naman, sir.
Medium dark.
Baka pag, pag ito kasi sir nilagay mo, baka di mo magamit yung sa paggabi.
Sa gabi.
Opo. Medyo mahirapan ka.
Ito po, Sunshield na brand.
Pero sir,
Ito yung brand niya.
kaso wala, out of stock po tayo dun.
Sa ngayon po, wala pang stock.
Ah, ito lang po.
Yung guard lang po sa kanya.
Oh.
Tsaka three M.
Yung medium dark po sir.
Sa labas po kaya yan. Kapag sa labas,
Morning, sir.
medium.
Papatint kayo? Ng helmet?
Good morning po sa sa po. Ayoko kasi booking sir, bawal na talaga. Mamaya, tayo.
So ito na guys. So ito na guys, bago na yung tint natin sa windshield. So ito yung kuha niya dito sa loob. Uh, ngayon ay nine thirty ng umaga. So yun, ang inabel nga pala natin is Heatgard Supreme Nano Ceramic Tint yon. So yan. Ito naman yung dating tint natin. Parehas na sila, ano, medium dark yung shades. So mas malinaw pala yung heatgard dito sa loob. So check na lang natin mamaya sa labas. Then papakita ko rin sa inyo mamaya yung ano niya sa gabi naman, yung kung maliwanag siya sa gabi, no. Okay. So isa pa nga pala guys, yung heat rejection daw nito is ninety-five to ninety-seven percent. So based dito sa actual, no, pag hinawakan ko ngayon ay mag-aalas diyes na ng gabi, ay ng umaga, mukhang okay naman siya guys. Hindi na gaanong tumatagos yung init, hindi kagaya nung luma nating tint. So ayan, tingnan din na, mamaya tingnan natin pag yung mga twelve P M, ah, twelve P M na to twelve to two, kung gaano kainit yung magiging init nitong ating dashboard. So ito guys, yung kuha niya sa gabi. So naka low beam tayo. Then yan yung high beam. So okay naman. Overall okay naman yung tint niya. Kahit sa gabi, oh, maliwanag. So yung ating nga palang tint sa windshield ay Heatgard. Medium dark to guys. ninety-seven percent heat rejection. So yun lang guys. See you sa next video. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Bye-bye!